Hello everyone! Welcome back to my channel. In today's video guys, ayan, gagawa po tayo ng toppings or kisna. So, gagawa tayo ng kisna. So, first, maglagay po tayo ng oil dyan sa ating kawali. Ayan, medyo dami-damihan natin. Hintayin lang natin na uminit siya. So, may love shout out sa lahat ng aking mga viewers. twenty twenty-four na! Thank you so much sa walang sawang suporta sa aking mga walang kwentang videos. Ayan. Salamat ng marami sa aking mga avid fans. At charot! May avid-avid pa ha. So, ayan. Kisna or toppings. Itatoppings natin sa ating kanin, sa ating kabsa. So, ayan. Mainit na ang ating oil. So, let's put our main ingredients, ang ating onions. Ayan. Ay, hindi pa pala mainit. Charot! <laughs> Na-prank ako ah. So, no problem. It's okay. As long as may apoy pa siya. So, iinit din yan. Haluin lang natin. Ayan. And next, uh, we'll add our baharat powder. So, baharat guys is the Arab spices. Ayan. Mix-mix na yan. Kaya, ginawang powder. So, ayan. Lagyan natin ng konti. Then, I will add a little bit of lemon powder. Mix again. Pero kung hindi nyo naman type na i-mix yan ng i-mix, pwede nyo namang ihulog lahat ng mga ingredients sa kanan nyo i-mix or haluin. And then, we will add our cinnamon bark, our bay leaf, dahon ng paminta. Ayan. Yan ang ating chili. So, tinipid tayo. And then our heel or cardamom. So, mix again. Dito kasi sa ama, anak ng matanda, ayaw nila na laglagyan ng, ayaw nila ng raisin or pasas. Pero dun sa matanda, meron pa itong pasas. At syempre, para magkakulay ang ating mundo, lalagyan na natin ng tomato paste.
So, haluin lang ng mabuti. And that's it. Yan. So, kailangan din na hindi siya masyadong luto ang ating onion. Yan, ayan o siya. Matigas pa kasi ilalagay natin yan sa ating kanin. Sa ibabaw ng kanin, habang tayo ay nagpain-in. So, maluluto din yan. And then, that's it. Ayan guys, uh, tapos na po ang ating kisna, ang ating topping. So, maraming maraming salamat again sa lahat ng mga sumusuporta ng aking mga videos. Thank you so much guys. God bless us all and Happy New Year. Bye-bye!